Sige na.
Mangawat kami dyan kagabi.
Kukuy ito oh. Ay, kakere!
May itlog kami nakita.
Awan no.
Ta. Wow, ah, dada mo isda.
Mangawat kami dyan kagabi. Di ka mo mangara ha. Ano ba dyan? Balik-balik. Balik.
Itlog di baog ba? Hindi nga lutuon ba? Baog ko lang. Nami baog mo. Yeah. Uy, gabi baog.
Wala naman.
Guys, ganito din guys.
Wala, pangita kami kay itlog.
Mga gabi ano kami guys. Ito na si kami guys.
Hello guys, ito ang tatay.
Lord guys. Ulan mo guys gali.
Naga-rain.
Pang ah.
Tat darwa.
Kakalo.
Siya ni?
Ah.
Kita kami kay itlog ah. Itlog ka baby, darwa.
Isa lang ano na.
Ah, dito isa.
Amo nga na.
Diri oh, bago lang guro.
Ah. Gong.
Isa lang.
Naan tagong.
Be, tuon ta ni.
Ito na damo oh.
Wa ah, magbuwan ta gabi.
Uy, mo ni unod oh. Ay.
Hello guys.
Kakana. Baba, ah, bakit? Guys, ganito.
Hello guys, mangawat kami og gabi.
Bye.
Ilan na ka minute?
one point fifty-one.
Wala pa. Mo atri. Dol gabi. Dira ka lang na.
Hello, ah, ito ako mama, gligo.
Ako lang ma.
Dira ka lang gani okay ano.
Di lang tayo.
Puti mo.
Dira lang mo tita mo.
Puti mo.
O dalom ah.
Ah.
Malubong ka na karon.
Videohan.
Mm.
Hello guys, naghibi siya kay gusto niya maglatang dira.
Mm. Mm. Guys, patana kami din guys. Maimlag tayo guys. Rasa.
Ito sila guys, oh.
Diri kami guys. Buol na takway guys.
Hello guys.
Gabi na lang guys. Guys. Tae karbaw guys oh. <laughs>
<laughs>
Guys, hindi makatubod ang si Bustog, di ba?
Three na ta.
Mga kami dyan kagabot. Gabot ko lang.
Ta, Trina. Ta, Trina. Ama ne?